Tayo po ngayon ay nagdiriwang po ng uh, taon ng Hubileyo twenty twenty-five.
Masdan mo ang ningas ng pag-asa at ang awit namin pakinggan na tunay nating makakamtan ang buhay walang hanggan.
Kung kaya't dumating po kaninang hapon ang Jubilee Cross dito po sa ating pong parokya. Titigil po iyan dito sa atin sa loob po ng dalawang linggo.
Bawat lahi, wika at bayan, ang
At sa dalawang linggo po ngayon, araw-araw ay meron po tayong isasagawa ng mga gawain.
ang siyang ilawan, landas namin kung kami naliligaw.
Nandiyan na po nga ang uh, banal na pagdiriwang o ang misa. At pagkatapos ng misa ay magsasagawa po ng banal na pagtatanod o Holy Hour sa pangunguna po ng ating mga apostolado ng panalangin.
Sa iyong anak ang daay Masdan mo ang ningas ng pag-asa at ang awit namin pakinggan na tunay nating makakamtan
Ano po? At gayon din po ang lahat po ng samahan dito po sa ating pong simbahan, sa ating pong parokya.
ang buhay na walang hanggan.
Panahon, o sabihin po natin ay uh, taon ng Hubileyo.
Mapagkumbaba, lumikha ng langit at lupa,
Minsan lamang po dumating ang taong ito at marami pong mga gawain na tayo po ay dapat ay makatanggap ng mga indulhensiya.
bagong nang sa piling niya muli tayong mabuhay. Masdan mo ang ningas ng pag-asa at ang awit namin pakinggan na tunay nating makakamtan
Tulad po ngayon, ano po? Taon ng Hubileyo, the Pilgrim, uh, Pilgrims of Hope, mga naglalakbay na umaasa.
ang buhay na walang hanggan. Ang Diyos ay ating nadarama kahit di natin nakikita.
Binibigyan tayo ng Diyos ng pag-asa pa.
Naging
At sa pag-asang ito, paano tayo makakakamit, magkakamit ng mga biyaya, special blessing, o itatawag po nating indulhensiya.
para sa buong mundo. Susunod ako san man siya patungo.
Ito po ngayon.
Masdan mo ang ningas ng pag-asa at ang awit namin Pakinggan na tunay nating
ang Jubilee Cross. Samantalahin po natin ngayon ang pagkakataong ito, dalawang linggo po itong lalagi dito.
Na walang hanggan, na tunay nating makakamtan
Yung araw-araw na magdarasal sa Jubilee Cross na ito, makakatanggap ng ibayong biyaya.